Oo, kasi hindi nagtatapos sa raids eh. Dahil yung raid, makukuha nila yung gamit, makukuha nila yung illegal na sigarilyo, pero wala naman nakukulong, walang nadedemanda.
Dapat nananalo ang kaso para may makulong. Ito ang binigyan diin ni Senador Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Ways and Means sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado kaugnay ng paglaganap ng iligal na kalakalan ng excisable products sa bansa. Partikular na dito ang mga sigarilyo at vapor products. Batay sa datos na inilabas ng mambabatas sa pagdinig, makikita ang pagbaba ng koleksyon ng sin tax para sa mga naturang produkto simula 2021 hanggang sa kasalukuyan. Unti-unti ring dumadami ang mga nakukumpiskang smuggled na sigarilyo simula 2019. Umaabot naman ang nasa 1,600 raids ang naisagawa ng mga otoridad simula 2018. Ngunit sa pagsisiyasat ng Senado, walang nangyayari sa mga kaso laban sa mga sangkot sa naturang iligal na aktibidad.
Dahil ang tamang proseso, pag nag-raid ka, kaso, tapos ipanalo mo yung kaso. Pero dito sa atin, nag-raid ka, wala pang 10% yung kaso, tapos wala pang 1% yung na ipapanalo. So, kaya mahirap na hindi mo rin maiwasan ng tao nagdududa, baka itong raid na ito eh pakitang tao lang.
Ngunit ayon sa Bureau of Customs, under review na ang iba pang reklamo.
13, Your Honor, are still undergoing preliminary investigation. 40 are for automatic review. The rule of the Department of Justice, Your Honor, is that when a case has been resolved by the National Prosecution Service and it involves smuggling, it automatically is elevated to the Secretary of Justice for automatic review, Your Honor.
I would say, Your Honor, that for those cases, the evidence would be insufficient to file information in court, Your Honor. Right now, Your Honor, for the information of everybody, we have a new policy in the Department of Justice. That is the policy of under the Department Circular Number 20, wherein the DOJ is closely working with the law enforcement agencies to build up cases. We call that, Your Honor, case build up process before the Department of Justice, so that we will have a more stronger case when we file in court.
Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, may problema sa pagitan ng mga law enforcement agency ng pamahalaan kung kaya't halos walang napaparusahan sa mga nagpupuslit ng sigarilyo at vape products.
So far, ang nakita namin ngayon ay yung walang coordination between the DOJ, the BOC, and the BIR. Hindi sila nag-uusap-usap. Parang ngayon lang sila nagkaroon ng pagkakataon na mag-usap sila. So lahat ng riniraid ng BOC and BIR, pag dumating na sa prosecution, talo lahat. Almost kalahat, more than 60%, talo.
Bunsod nito, tuloy-tuloy anya ang mga smuggling sa bansa dahil wala nang takot ang mga smuggler na makulong, lalo pat malaki ang kanilang kinikita sa iligal na kalakalan nito.
Ang presyo kasi ng sigarilyo is about 20 pesos. Ang bentahan sa labas is about 170, 180. So kahit mahuli isa o dalawang shipment mo, kita ka pa rin eh. No? Kita ka pa rin. So kaya kung nahuhuli man ng BOC at BIR isa o dalawa o tatlong shipment, panalo ka pa rin dahil ang cost mo eh napakababa.
Paliwanag pa ni Senador Gatchalian, mas epektibo ang pagpapatupad ng batas at pagpaparusa kaysa pabigatin ang mga pinapataw na parusa laban sa mga smuggler. Kailangan lang anyang tiyakin ng mga ahensya ang mga hakbang nito upang maipanalo ang kanilang kaukulang kaso. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.